Atong ila-ilahon kung unsa ang mga units diay under sa atong University Legal Counsel.
Correct. So kay among manual, bag-o pa man gid kini among manual.
Yes.
So ako sa ning tan-awon, no. So nami legal uh, services sa Ma'am Elge.
Oo.
There are five primary services nga among gina-offer.
Sige, sige, services.
Ang legal advice.
Uh-huh. Yes.
So kanang nay mga problema nga uh, ga-pertain sa university, even personal nga mga unsa, pwede gid mi mo render og legal advice sa ato ang mga clients nga moadto sa office.
Yeah.
Secondly is notarization of legal documents. Um naa pod may legal education katong giingon ako sa imuha nga ka-provide mi og mga talks about laws like V A U C for instance, SOGIE and uh,
Mhm. Uh-huh.
Anti-bullying,
oo, anti-bullying. Last latest namo nga on sa activity is si Attorney Gretel og si Miss Casas.
Yeah.
Um ako silang gi-deploy dito sa education by request also of the College of Education to discuss about um, anti-bullying law.
Mm. Kanay unta dayto gi-broadcast pud nato to, no?
Nindot unta to siya kay katupod prior to that ako pong gi-deploy si Attorney Gretel sa O S A to discuss on these
Mm.
anti-hazing,
anti-hazing.
Anti-hazing. Okay.
Mm-mm.
Agoy. Yeah.
So gidiscuss na niya with ang audience ana ang mga fraternities and sororities nga mga
Fraternities and sororities.
student organizations,
unsa. Mm-mm.
Yeah.
So to continue, Ma'am Elge, namin oo, M O A and M O Us and contracts.
So tulo na to, no? Okay.
Also drafting. So kung magpa-draft sila, naa po na sa legal office.
Oo.
And then resolution of administrative cases or kanang gitawag na mag A D R.
Oo.
Um, kaning alternative dispute resolution. Kanang ito mag-away-away, magkagubot.
Oo.
Moadto sa office, kami mo sa, ako mo settle ana, oo.
Masettle, oo.
Kay aron
Then buhatan ninyo og
compromise agreement.
compromise agreement.
compromise agreement nga nag-agree na sila nga ana.
Oo. And yes.
So, okay.
So speaking of the units, no, naa tay primary nga tulo ka units to day, no, ang ato ang office. So number one nga unit namo is ang katong litigation unit.
Uh-huh.
Oo.
Litigation meaning siyang in charge nga.
Um in charge nga mo appear sa court kung naay mga cases. Let's say for example, katong latest nato nga case uh, against B T L and Milfa.
Yes.
Um, since ang O S G taga Manila man sa di man sila insigida makaanhi diri, and it's very costly on the part of C M U, Ma'am Elge, kung masige tag request og kanang O S G kay okay, aside from ilang pamasahe, pagkaon, accommodation.
Yes. Mm-mm. Appearance nila.
So ang ginabuhat namo is gapa-deputize na lang ni from the O S G. Ang pasabot sa deputation, Ma'am Elge, is gi-author magpa-authorize mi sa O S G nga kami ang mo in behalf sa ilaha mo represent sa C M U kay si O S G man gid ang official nga lawyer sa tanan nga mga government offices and instrumentality.
Mm. In behalf sa ilaha. Yes. Mm-hmm.
So kami nga mga internal lawyers diri sa C M U, kami ang ga maintain sa internal nga mga legal issues.
Correct.
But as a, kung mugawas na na siya sa university, it's the O S G who is tasked to really settle that one and represent um, C M U.
Mm-mm. I see.
So pero on my on my end, um, sa among unit, ako ang gahandle na ang unit sa litigation.
Litigation.
Mm-mm.
Okay.
So kato din
So aside from heading the whole unit, not uh, whole unit, Whole office, naa po ka isa ka unit gyud nga gi-manage.
mm Office. Mm. Um, ang ikaduha po na na katong res- legal education and mura siya community engagement, ma'am.
O kana legal, mm Yes.
Ako gyapon ang gahandle ana, pero ginapatabang nako sa ilaha sa amo ang tulo.
Yeah.
Kay lima ra magud mi dira, ang the two are support staff nami, I T nga staff nga isa, pero ang gam- kanang when it comes to legal capacitated to really um, do legal works, tulo gid mi kabuok.
Uh-huh. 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 Oo. I see.
Um so mao na nga.
So kanina ni na- kanina ni, oo, the three.
Yes, oo. So before gis- before ko ni assume gud ani nga office last June um this year, nihangyo gyud ko ni President nga kung mahimo nami complete staff work nga mechanism kay aron makaserve gud very well ang ang legal office sa legal needs sa university, kay lisod kayo nga natay legal office and then ang mga legal issues nato dili ka ka-address immediately nga mo kuha pa tag lawyer outside, external lawyers, just to um, resolve our own issues.
Yes. Yeah. Yes, correct. Yes.
So mura og insulto siya sa part sa mga lawyers na diri.
Yes.
So mao to akong hangyo. And I'm very thankful sa atoang administration, Ma'am Elch, because they're very supportive so long as they could understand where does the office is coming from. Always gid sila ga, ga support, no?
Yeah.
And then ang unit, another unit is ang katong unit dayon sa documentation og sa kining ah, notarization kang Gretel og katong sa M O A.
That's the third.
Mm.
Ah.